Ikaw, ayaw mo ba ng problema? <laughs> Siyempre naman, sino may gusto na magka-problema? Pero actually po, sa ayaw at sa gusto natin, may problema talaga. So habang nabubuhay tayo sa mundong ito, tandaan mo, hindi nawawala ang problema. Mahirap o mayaman, may problema. So kung ikaw yung tipong tao na iniwasan mo magproblema, magka-problema or iniwasan mo ang problema, okay, parang iniiwasan mo rin ang matagumpay na buhay. Tandaan ninyo na ang pag-iwas sa problema ay hindi lahat nakakabuti. Okay? So may mga bagay tayong iiwasan. Yes, gaya ng iwasan mo yung mga usaping walang kwenta. Okay? Iwasan mo ang toxic na mga topic. Tama yun, iwasan mo yan eh. Iwasan yung mga tao na kung saan walang dulot sa'yo kundi problema or stress. Iwasan mo. Pero yung iwasan mo ang problema, mali yun. Kasi ang problema ay hinaharap at nire-resolba. To tandaan, iba ang pag-iwas, iba ang pag-solve. Ko iwasan mo yung mga bagay na walang kwenta. Yung mga usapin na pakialaman ang buhay ng may buhay. Iwasan mo. Iwasan mo yung mga toxic na tao. Pero may mga problema na hindi mo dapat iwasan. Dahil pag iwasan mo ang problema na yan, baka magkakaproblema ka ng mas malaki dahil hindi mo siya sinusolve. Okay? So may mga problema na dapat mong harapin. May mga problema na dapat mong resolbahin. At pag na-resolba mo ang problemang yan, tandaan mo, mas lalo kang magiging successful sa buhay. Mas lalong lalaki yung business mo. Mas lalo lalaki yung income mo. Kasi may mga problema na kung saan sinusubo ka. Okay? Tandaan mo, hindi porket problema yan, hindi na maganda ang dulot sa buhay mo. May mga problema na maganda ang dulot sa buhay mo. May mga problema na kung saan yun yung nagpalabas ng galing mo. Yun yung may mga problema kung saan yun pala ang way para makita mo yung tama. May mga problema pala na kung saan siyang magtulak sa'yo para makagawa ng extreme decision or tamang decision para ikakaganda ng lahat. So, hindi rin maganda na lagi kang umiiwas sa problema. Tandaan mo, pag iniiwasan mo ang problema na dapat mong harapin, na dapat mong solusyonan, mas lalo mong pinapalala ang problema. Alright? Kaya okay lang may problema. Basta kayang resolbahin at kailangan mong maging responsable sa pagharap at pag-solve nito. Gaya ng utang, <laughs> harapin mo, huwag mong takasan. Alright?